Yan, good evening po at magandang gabi po sa ating lahat at welcome po muli sa ating pong daily devotion na ating pong laging ginaganap tuwing alas siyete po ng gabi, araw-araw po. At uh, napakasarap pong uh, isipin at salamat sa Panginoon at ngayon po ay nasa ikadalawamput siyam na po tayong yugto ng ating daily devotion at mga ka-devotion, welcome po muli. At uh, ang ating tema ngayon ay pinamagatang The Awesome God. Yan, uh, ang kahangahangang Diyos po na ating pong pinaglilingkuran. At uh, totoo nga po ay sobrang kahanga-hanga ang ating Panginoon. At kung mapapansin nyo po sa ating paligid, napaka ganda po ng nilikha ng ating Panginoon. Napakakahanga-hanga po talaga ng ating Diyos na ating pong pinaglilingkuran. Uh, maging sa katawan po natin, sa sarili natin, nahanga ka kung bakit o paano po uh, nabuo ang isang tao mula sa mula sa tuktok, mula sa kanyang mga sa kanyang pong ulunan hanggang sa kanyang paanan. Ay kahanga-hanga po ang ating Panginoon dahil uh, hanggang ngayon iniisip pa rin ng mga scientifico o scientists, ng mga science na paano ba ginawa, ang ginawa ng Panginoon ang tao na ultimo sa sobrang liit po ng detalye ay nagkatugma-tugma, liit ng mga ugat, maski ang mula, mula sa ating mga mukha, sa mata, sa bibig, sa tenga, yung mga detalye niya ay napaka uh, sobrang detailed po ang, ang, ang ibinigay sa atin ng Panginoon, ang pagkalikha sa atin ng Panginoon. At napaka sobrang kahanga-hanga po talaga. Totoo nga po na awesome po ang Panginoon natin. Sobrang kahanga-hanga po ang ating Panginoon. At ngayon pong gabi, ang ating pong pag-aaralan na ibinigay sa akin pong C P O verse po sa Biblia ay matatagpuan po natin sa Deuteronomy thirty-two verse four. At ang sabi po rito, He is the rock, His works are perfect, and all His ways are just. A faithful God who does no wrong, upright and just He is. Diba? At sa Tagalog po, sabi po, si Yahweh ang, ang iyong batong tanggulan. Mga gawa niya'y walang kapintasan, mga pasya niya'y pawang makatarungan. Siya'y Diyos na tapat at makatwiran. Amen. Kaya tayo pong lahat muna po ay manalangin at magpasalamat po sa salita po ng Panginoon. Hallelujah, Lord. We thank you, Lord. We bless your name, O Lord. We thank you, O God, for you are awesome God, O Lord. Sobrang kahanga-hanga mo, Diyos, Panginoon. At sa amin pong araw-araw po ng debosyon, Lord, lagi po namin nakikita na totoo nga po, Panginoon, na you are awesome God, O Lord.
Ikaw ang manlilikha, Ikaw ang Diyos na buhay, Panginoon, na kailanman, Panginoon, walang makakapantay sa iyo, Panginoon. Kailanman, O Lord, walang makakahigit sa iyo, Panginoon, sapagkat Ikaw ay nag-iisang Diyos, O Lord. Lord, salamat po, Panginoon, sa buhay po ng bawat isa po sa amin na nagbabahagi, O Lord, dito sa amin pong daily devotion, O Lord. Gamitin niyo po, Panginoon, ang, ang mga videos na ito, ang amin pong mga tinatalakay, Panginoon, sa, sa araw-araw po ng aming daily devotion, O Lord. Gamitin niyo po, Panginoon, ang mga tao, Panginoon, na ginagamit ninyo upang, Panginoon, maihayag ang iyong salita, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ikaw po ang amin pong totoong tanggulan. Ikaw po ang totoo naming muog, Panginoon. Ikaw ang totoong tagapagligtas po namin. And you are our awesome God, O Lord. We thank you, O God, for everything, O Lord, sa amin pong paksa ngayon, Panginoon. Gamitin niyo po, Panginoon, ang iyong salita, Panginoon, upang makapenetrate sa mga makikinig, sa mga makakanood nito, Panginoon, upang mas maintindihan nila, Panginoon, kung gaano kakahanga-hangang Diyos, O Lord. Salamat po, Panginoon, sa iyo namin, Panginoon, ibinabalik ang papurit pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Yan. Uh, magandang gabi po muli. No? Ako po nga pa ulit si Pastor Alan po. Uh, sa C L F po. Uh, salamat po at kayo po ay patuloy po na nakikinig po sa ating uh, gawain ito na araw-araw po nating gawain o gabi-gabi po nating gawain sa daily devotion. At papuri po sa Panginoon, ngayon po ay nasa uh, dalawamput siyam na yugto na po tayo. At ang ating pag-uusapan ngayon is yung, yung paksa po natin o yung ating pong tema ngayon is Awesome God. At salamat po dun sa salita po na ating pong pagbubulay-bulayan ngayon na matatagpuan po sa Deuteronomy thirty-two verse four. At sabi po dito, si Yahweh ang iyong batong tanggulan. Ang gawa niya'y walang kapintasan, mga pasya niya'y pawang makatarungan at siya'y Diyos na tapat at makatwiran. Totoo nga po na ang Diyos po natin, siya po ang ating rock, siya po ang ating bato. Ano po ba ang karakteristik ng bato? Di ba po, ang bato po ay matigas, matibay, hindi natitinag, di ba po? Meron nga pong uh, kwento sa isang Biblia, sa, sa, sa kwento po sa Biblia na yung tungkol po sa paggawa ng uh, bahay, pang, ng bahay po, di ba? Ang sabi po, may, may mga taong naggagawa, gumagawa ng bahay sa buhanginan.
Pero may mga taong gumagawa sa bato, sa batuhan. Pero ang mas matibay na bahay ay yung gumagawa po ng bahay sa may batuhan, sapagkat ang bato ay napakatibay po, di ba po? Siya po ay matigas na anumang unos ang dumaan sa kanya, matatag siya. Gayon po ang ating Diyos. Siya po ang ating rock, siya po ang ating bato na ating pong tanggulan. Siya po ang ating muog sa araw-araw po na ating ginagawa. Amen. Na although ikaw nanghihina ka, na marami kang mga nangyayari sa buhay mo na bagamat ayaw mo pero nangyayari yung mga ayaw mo sa buhay mo, pero kung maaalala mo, kung lagi po nating matatandaan na ang Diyos natin ang ating uh, bato o ang ating rock, ang Diyos po ay napakatibay. Siya po, gusto ng Panginoon na tayo ay maging isang bato rin na magpakatibay sa ating pong buhay Kristiyano, sa ating pong buhay, uh, ating pong pananampalataya sa ating Panginoon. Gusto niya uh, bilang siya ang siya uh, ang ating bato, siya ang rock po natin na gumagawa sa atin, perfectly po gumagawa po sa atin, na gumagampan po sa atin ng, ng, ng totoo, walang halong biro, di ba? Ang, ang Panginoon po ay perfect po sa paggawa po sa atin. Amen. Sabi nga po sa unang Korinto ten four, at uminom din ng iisang inuming espiritual, sapagkat uminom sila sa batong espiritual. Ayun, tayo po yun. Nung tinanggap po natin ang Panginoon sa buhay po natin, tinanggap din natin yung spiritual na being po natin. At saan po tayo uminom? Doon sa batong espiritual. Ang batong espiritual na ito ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Sabi po ba, na sumusubaybay sa kanila, sa atin, na lagi pong nariyan yung batong espiritual. The Holy Spirit is always with us, sabi po ng Panginoon, na nung tinanggap natin at nanampalataya tayo ng totoo sa, sa ating Panginoon at sumusunod tayo sa kanyang mga utos, ang batong espiritual, doon na rin tayo uminom. Kung saan uminom ang ating Panginoon, doon din tayo uminom ng sa batong espiritual na sumusubaybay sa atin. At ang batong iyon ay si Kristo. <laughs> Amen. Sabi po sa unang Korinto, ang batong iyon ay si Kristo. Ano ba yung bato? Si Kristo po ay matatag. Diba? Ang karakteristik nga, sabi ko po sa inyo kanina, ang karakteristik, matigas, matibay, hindi natitinag. Ganun po ang ating pong Diyos na pinaglilingkuran. Amen.
At ang ating pong Panginoon, sabi niya, He works perfect, perfectly po sa buhay po natin. Kaya uh, anuman ang mga nangyayari, circumstances sa buhay po natin, sa tingin natin hindi maganda, sa tingin natin sa pananaw ng ating human, human eyes, human thinking po natin, human mind po natin, akala natin hindi maganda yung mga nangyayari sa atin. Pero hindi po. Pinapatibay ng Panginoon ang ating pananampalataya because He wants us to be a rock, yung matibay ang pananampalataya sa Kanya. Sabi, He works perfectly po sa buhay po natin. And all His ways are just. Amen? Yung kanyang lahat ng gawa, walang kapintasan. Lahat ng ginagawa niya po sa atin, hindi lang po sa atin, hindi lang po sa mga sa mga kapaligiran po natin, makikita nyo, di ba? Kung ano yung mga pangangailangan natin, nasa kapaligiran po natin, kailangan natin ng puno, kailangan natin, perfectly po, kailangan natin ng isda, kailangan natin ng bahay, kailangan natin ng clothing, lahat po ng pangangailangan natin, He works perfectly in us, for us, sa buhay po ng ating Panginoon. Because He is our rock. Siya po ang ating bato na matibay po nating sandigan at ating muog po na ating pong uh, kinukublihan. Amen? Sabi po dito sa Second Samuel two, twenty-two verse two, sabi po dito, He said, "The Lord is my rock." Sabi po ni, ni Samuel po dito, ni Propetang Samuel, "My fortress and my deliverer." Amen? Ang Diyos po, ang karakteristik talaga ng isang bato. Sabi niya, He is my rock, sabi po ni Second Samuel. At sa atin din, lagi natin sinasabi, He is our rock, ang ating bato. My fortress, sabi po dyan, yung matibay nating muog na anumang unos na dumaan po sa buhay po natin, kapag tayo nakakapit sa batong buhay na Diyos po natin, dun sa bato na atin pong pinaglilingkuran, walang iba kundi ang ating Panginoon, matibay siyang muog na every time po na dumadaan tayo sa mga circumstances, ba't po ba tayo pinatadaan sa mga circumstances, diba? Gusto kasi ng Panginoon na maging matibay po tayo. Gusto niya ipakita sa atin na siya ang matibay na bato na atin pong pinaglilingkuran. Matibay na muog na kung saan doon natin itatayo ang ating tahanan. Amen. And sabi po ni, ni Samuel pa rin po dito, and my deliverer. Siya po ang ating pong sanggalan. Kung marami pong mga pagkakataon sa buhay po natin, eh, ano po tayo, minamaliit tayo ng mundo. Masyado tayong uh, binubuli. Marami pong, eh, Kristiyano ka.
Pa-Christian-Christian ka pa, pa ganyan-ganyan ka pa, eh, ganun ka rin naman. Ganun, marami po mga pagkakataon na tayo mga nananampalataya sa Panginoon ay nabubuli, ay mga kung ano-ano naririnig natin, kung ano-ano sinasabi sa atin na hindi maganda sa ating pandinig, na hindi maganda po sa atin. Diba? Halos magalit ka. Pero sabi ng Panginoon, siya po ang ating sanggalan. Siya po ang ating pong deliverer. Siya po ang magliligtas po sa atin. Siya po ang magtatanggol sa atin. He is just, diba? Magtatanggol po sa atin kung tayo po ay inaapi, kung tayo po ay uh, hindi nagagawa ng maganda ng ating mga kapwa-tao po natin, kapwa nilalang po natin. Eh, ang ating Panginoon po, ang ating pong sanggalan, siya po ang magtatanggol po sa atin. At sabi rin po sa Psalms sixty-two seven, My salvation and my honor depend on God. Yung atin pong kaligtasan at ang ating karangalan po ay nakadepende sa ating Panginoon dahil sa ang Diyos po natin na siya ang batong buhay sa buhay po natin, ang ating rock sa buhay po natin, siya ang nagbigay sa atin ng salvation o ng ating kaligtasan. Amen? Na from the darkness, nilagay po tayo sa light, diba? Ayaw ng Panginoon po na tayo po'y manatili sa kalidiliman at nais ng Panginoon na tayo po ay mapunta sa kaliwanagan upang makita natin yung, yung kagustuhan ng Panginoon o yung will ng Panginoon sa buhay natin. Makita natin ng maliwanag at dinala niya tayo sa liwanag. At sabi po, and my honor, siya po ang ating karangalan. Amen. Tayo po ay kinararangal ng Panginoon. Ang ating karangalan at ang ating kaligtasan ay nakadepende po sa ating Panginoon na siya po ang ating buhay na bato sa buhay po natin. He is my mighty rock. Tingnan niyo po, sabi po ni, ni, ni David dito po sa Psalm sixty-two seven. He is my mighty rock, my refuge, and my refuge. Tingnan niyo po, sa tuwing si, si, si Haring David po, hindi naman po siya perpekto. Wala pong taong perpekto. Masking si David po hindi perpekto. Marami rin po siyang naging pagkakasala at may mga pagkakasala po talaga siya. Na minsan kapag nabasa mo ang buhay po ni David, parang hindi na po kapan, hindi na po ka, uh, parang, parang ba't ganito? Hari pa siya, tapos siya po yung uh, uh, a man in, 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 in our God's heart, diba po? Malapit sa puso ng ating Panginoon, si Haring David. Pero bakit yung mga kasalanan niya karumal-dumal?
Amen? Karumal-dumal. Pero bakit ganon? Ang Diyos po na ating pong pinaglilingkuran, ang ating pinapanampalatayan, ay patuloy pong nagmamahal sa Haring David, kay Haring David, kahit po gumagawa siya ng mga hindi magaganda o mga karumal-dumal na kasalanan o ng mga ginagawa niyang hindi maganda sa paningin ng, sa paningin ng tao. Amen. Siya rin po ang nag-aangat at nagpapatawad po kay Haring David sa tuwing po siya ay nagkakaroon ng pagkakasala at humihingi siya ng kapatawaran sa mga nagawa niyang kasalanan. Sabi ni David, He is my mighty rock. Siya ang pinakamalakas, pinakamagaling na bato po sa buhay po ng ating Panginoon. Hindi nga siya po matitinag. And my refuge, na tuwing siya po ay nagugulumihanan, na tuwing siya ay naguguluhan, tuwing siya ay nalulungkot, ang Panginoon po ang kumakalma sa kanya. Ang Panginoon po ang umaakap sa kanya. Amen. Sobrang galing po talaga ng ating Panginoon. He is so very awesome. Nakikita niya po ang mga pangangailangan ng at natin sa buhay ng bawat isa po sa atin. Sabi po sa Isaiah twenty-six four, Trust in the Lord forever, for the Lord, the Lord Himself is the rock eternal. Amen. Kung tayo po, bawat isa po sa ating mananampalataya ay, ay magtatrust sa ating Panginoon, magkakaroon ng tiwala po sa ating Panginoon, sa nag-iisang Panginoon. Siya po ang ating rock eternal. Diba? Walang hanggang kublihan. Hanggang, walang hanggang pong kublihan, sabi po, sabi po ni Isaiah po dito. Siya po ang ating rock eternal. Walang hanggang pong kublihan. Kaya napakabuti po talaga ng ating Panginoon. Napakahanga-hanga po ng sobra po ng ating Panginoon. Amen. At sabi po dun sa, sa Deuteronomy uh, thirty-two verse four, sa letter V po, dun sa second, second sentence po, sabi dito, A faithful God who does no wrong, upright and just He is. Ang ating Panginoon, ang ating rock po, ang ating batong kublihan, ang ating muog, siya po ay faithful na Panginoon. Panginoon, faithful na Diyos, na kung ano yung sinabi niya, yung mga pangako niya, He is faithfully do it. Gagawin niya po ito. Yung mga pangako ng ating Panginoon na mababasa po natin sa ating mga Biblia, He is faithfully do it. Gagawin po ng ating Panginoon. Because He is a faithful God who does no wrong. Hindi po siya nagkakamali. Wala po siyang ginawang nagkamali po siya. Upright and just He is. Siya ay Diyos na tapat. Tapat po ang ating Panginoon sa lahat po ng kanyang mga pangako, sa lahat ng kanyang uh, mga sinabi sa bawat isa po sa atin. Tapat po ang Diyos na gagawin niya po ito. Gagampanan niya po ito sapagkat siya po ang ating bato na matigas, matibay at hindi natitinag. At sabi rin po, He and He is a just God. Siya po ang ating Panginoon ay makatwiran po. Lagi pong nasa katwiran. Kung sa palagay nyo po, nakikita po natin, marami pong pagkakataon, nadadown tayo, nabubuli tayo. Alam nyo po, kitang-kita na ng Panginoon yan yung mga nangyayari po sa buhay po natin. At hindi po papayagan ng Panginoon na tayo po ay laging gawa, gawa ng ganyan po. He is just, may katwiran, nasa katwiran po ang ating Panginoon. Amen? Lagi lang po natin tatandaan na ang Diyos po natin ay kahanga-hanga, na ang Diyos po natin, sa pinag-uusapan natin ngayon, He is our rock. He is the rock. His works are perfect. Perpekto po ang lahat po ng gawa ng ating Diyos sa buhay po natin. Mula nung pagkabata natin hanggang ngayon po, na nabubuhay po tayo dito sa mundo, lahat ng gawa ng Diyos po ay perpekto, sapagkat ang Diyos po natin ay buhay at kahanga-hanga po. Marami pa pong karakter po, karakteristik po ang Diyos. Isa lang po ito sa mga kahanga-hanga sa ating Panginoon, na siya po ang ating batong kublihan. Siya po ang ating bato. He is the rock. At lahat po ng kanya pong gawa is just at makat o makatwiran po. God bless you all po. Salamat po sa atin pong mga oras po na atin pong ginugol por, para po sa atin pong uh, daily devotion po. At nawa po pang, sa, sa atin pong pag-uusap, sa atin pong pagtatalakayan o sa atin pong uh, pagbubulay-bulay ng salita ng ating Panginoon ay meron po tayo na naiintindihan, lalo na po sa tema natin ngayon na Awesome God, ang kahanga-hanga natin, Panginoon. At muli po, salamat po sa oras ninyo. Nawa, ang Diyos po ang magbalik ni ito ng higit-higit pa po sa inyo. Yung oras na ginugol natin, hindi po ito mawawalang bahala po sa Panginoon. Ang Diyos po ang gagampan because He is a rock sa buhay po natin. Salamat po. God bless you all po. At muli po, tayo po muna ay manalangin sa ating pong pagtatapos. We thank you, Lord. We bless you, Lord. Thank you for your being awesome God through us, O God. We thank you for everything that you have done at gagawin niyo pa po sa buhay niyo, buhay po namin, Panginoon. Salamat po, Panginoon, na unti-unti, Panginoon, pinapakilala niyo po kung sino kayo po sa buhay po namin. Sa amin pong tema ngayon na You Are Awesome God, ipinakikilala niyo, Panginoon, ang iyong character sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Ipinapakilala niyo po, Panginoon, kung gaano kayo kabuting Diyos sa buhay po namin, O Lord. We thank you, Lord. Lord, nawa, Panginoon, kayo po, Panginoon, ang mabigyan po namin ng kalug- kaluguran, Panginoon, sa amin pong uh, pakikiniig sa iyo, Panginoon, at pagbubulay-bulay ng iyong salita, Panginoon. Nawa, Panginoon, nabigyan ka po namin ng karangalan at kapurihan, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, ang aming itataas at bibigyan ng pinakamataas na kapurihan, Panginoon, sapagkat ikaw ang Diyos na buhay, Panginoon. You are our rock, O God, the rock of all salvation, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Muli po, we thank you, God. We bless you in Jesus' name. Amen. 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 Yan. God bless you all po. Salamat po ulit.